Kung hindi to natuklasan ng aking asawa, malamang na hindi ko to makikita ngayon. Ako ay 57 taong gulang. Ang aking mga mata ay nagiging malabo, nananakit, natubigan, at pagkatapos ay may mga itim na batik na lumulutang sa harap ng aking mga mata. Akala ko isa lang itong normal na senyales ng pagtanda. Nakasanayan ko na isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Sinubukan ko ang maraming bagay, patak sa mata, bitamina, supplement, ngunit lahat ng ito ay nakatulong lamang sa loob ng ilang araw. Pagkatapos ay lumala ang mga bagay. Ang aking mga mata ay lumalabo, mas masakit, at ang mga itim na spots sa harap ng aking mga mata ay nagiging mas halata. Nagsimula akong magpanik, pero inaliw ko pa rin ang sarili ko na dahil siguro sa pagod at makakabawi ako sa pagpapahinga. Hanggang sa asawa ko, isang ophthalmologist sa Philippine General Hospital. Nakinig siya sa akin at sinabi ang isang bagay na ikinagulat ko. Hindi lahat ay nabubulag dahil sa katandaan. Maraming tao ang nawawala ng paningin dahil lang sa hindi sila kumikilos sa oras. Binigyan niya ako ng lutein gummies para subukan, isang gummy eye supplement, hindi gamot, hindi nakakapagod, hindi nakakaapekto sa presyon ng dugo, na napakahalaga para sa isang matatandang tulad ko. At pagkatapos lamang ng 7 araw, nangyari ang himala. Hindi na masakit ang mata ko, wala nang luha, wala nang dark circles. Kitang-kita ko ang lahat kahit magbasa ng dyaryo tuwing umaga ng walang salamin. Ang lutein gummies ay naglalaman ng lutein, zeaxanthin, blueberry extract at vitamin A, mga nutrients na pinag-aralan upang protektahan ang retina, pabagalin ang macular degeneration at makabuluhang mapabuti ang paningin. Ang produktong ito ay kasalukuyang ginagamit sa maraming malalaking ospital sa Pilipinas. At ngayon, may discount na hanggang 70% kung nakakaranas ka ng malabong paningin, pananakit, o malabong paningin tulad ng dati, huwag kang maging subjective. I-click ang kumuha ng alok at simulan ang iyong paglalakbay upang mabawi ang maliwanag at malusog na mga mata ngayon, bago maging huli ang lahat.